Hello mga idol, binabalatan na natin yung papaya na nakuha natin nung nag-walking tayo. Wala namang may-ari ng papaya na yan dahil tumurok lang yan doon sa tabi-tabi. Kaya hindi ko na inantay na mahinog pa siya ng sobrang hinog dahil gusto ko pag kinain eh medyo crunchy siya. So maya-maya mag papaya mukbang tayo. And yan yung nakita namin habang kami ay nag-walking sa umaga. Kaya takam na takam na ako sa papayang yan dahil bukod sa organic siya, yung wala siyang ano, yung defect na kinain ng insekto, ganyan, ganyan. Kaya, at saka laki pa. Yan yung ano, piniflex ko nung isang araw. Kaya thank you so much mga idol sa ano, sa pag-support nyo at pasensya na hindi ako nakapasyal sa mga bahay nyo. Babalikan ko rin kayo isa-isa. Thank you so much po sa panonood nyo sa video na to. Thank you.